Ano, di na kami makapasok sa bahay. Kukunin ko sana yung mga pabango.
Ayan, binaha na kami dito, oh.
Dito na.
Ang laki na ng tubig.
Tumagal na nga eh. Ang bilis ni Aldrin. Aldrin, turuan mo ako mag-swimming.
Uy, para kang tanga.
Bagal nito lumangoy, oh.
Hindi ka kasi
Naglalangoy na si Ayi, oh. Yeah!
Oo, hindi ako.
May buhaya!
Doon sa ano? Sa ano?
Inaambon!
Sa ano? Sa bintana.
Ayan na!
Tara, sama na sa'yo.
Magtigil na kayo rito! Ayun, oh, kung kailan naman lumalaki ang tubig, tsaka naman pasaway.
Think positive kasi ma, laging masaya.
Kuryente mo na ano, baka may kuryente nakabukas eh.
Wala, pinutol na.
Tara, tayo tayo.
Pinaputol ko wire ko.
Ano yung mga kalapati ko?
Ang kila Ayi, kay nandito.
Nakakainis. Nag-alaga pa ako ng kalapati, namatay rin.
Andyan. Di naman lumilikas ng basta-basta yan. Ang sa akin, pinaputol ko kay Ding.
Ang bait mo naman, kahit basa na.
Hindi, ano kami dyan, tatlo. Delikado eh. Eh, inabot na raw, sabi niya, ay, inabot na raw extension ko. Mas malalim sa akin sa'yo eh, di ba?
Yung ano?
Saan? Pinatay talaga namin sa taas.
Dito yung kuto.
Break.
Ang dami. Gamit mo sa ulo. Uy! Uy!
Ito po, oh.
Vlogger! Grabe naman yan!
Ang laki ng tubig, ang bilis.
Nakazoom naman yan!
Ngayong umaga lang lumaki.
Grabe ba?
Ipopost ko to kay Mayor.
Nakazoom!
Ipopost ko kay Mayor.
Grabe ba? Grabe ba?
Ito ang lugar namin.
Nakazoom!
Grabe ba? Naka-zoom.
Bahain.
Vlogger! Nakazoom! Ma! Nakazoom!
Ayan mga pasaway, oh.
Oh! Grabe! Ano yan? 0.5!
Oh, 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 oh.
Ma! Nakazoom!
Oh, oh, oh. Oh.
Nakazoom! Nakazoom!
Nakasumpagin. Oh, oh.
Oh! Grabe talaga!
Oh, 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 oh.
Yan yung ano natin, yung vlogger.
Oh.
Oh, sisikat na tayo. Oh, makikita yung malinis yung mukha dyan, sobrang lapit.
Grabe, ang laki ng tubig.
Ate Bilin! Ate Bilin! Tara, mo! Sige, try mo. Ay, hello. Live lang siya.
Tarantado.
Tignan natin kung ano.
Vlogger, lusob na imoy.
Diba?
Ando na si Aye, lumangoy. Ayan, ang laki ng tubig. Sobra. Wala na yung bahay namin, lubog na.
Ilaglag mo. Si ano, cellphone ko. Cellphone ko nilaglag ko cellphone ko.
Eto, Justin, talon ka dyan.
Parang ko dyan, ako kaya.
Pero, nasa may ano ka, talon. Vlogger talaga?
Nakatakpan yung ano, yung
Pati pa naman kaya manok mo, hinihingi mo.
Aye! Umakyat ka sa taas!
Hey!
Huwag ka dyan!
Hey!
Umakyat ka! Huwag ka dyan sa tubig!
Ha? Vlogger talaga! Kumiklat!
Lakas, ah.
Ang liwanag!
Umalis ka sa tubig!
Malapit lang dito. Malapit lang yan, liwanag.
Umalis ka sa tubig! May kidlat! Delikado yan! Huwag ka mag-stay sa tubig! Baka tatamaan ka ng ano.
May dalawang manok pa kayo dyan, ah.